Ayan mga kasingko, ito na yung huli natin. Pagpalitan na rin tayo magbatak. Ayan. Kasama si Lucky. Taksay pa rin at saka salmonete yung sumasampa. Ayan, tambak na rin isda natin ulit. Ayan, padalang-dalang yung taksay. Medyo mahaba pa yung lambat natin. Itong panyo pa. May pag-asa pa. Ayan, puro taksay na.
Malaki pa.
Sana magdiretso yung bangka. Ayan mga kasingko, nagpuputi sa ilalim. <clears throat> Kahit pa isa-isa lang yan, basta diretso, may bagay na yan. Dami pa rin yung kalaso, yung tiki-tiki. Oh, tiki-tiki, tiki, nahulog na.
May kalaso pa sa dulo, dulo.
Ayan, yung tiki-tiki. Oh, kuti-kuti, yan. Oh, ito yung marami, oh. Oh, pamimigay na naman natin yan. Oh, tamad tayo na magdaing, kasi dami natin tanggalin. Yun, may pitik na naman. May pitik na naman. Yan. Ayan, oh. Oh, may huli rin tayo slipper crab. Yung pitik. Yan. Eh. Buhay na buhay pa. Tunog-tunog pa. Yan na. Oh. Nine taksay. Yun.
Yan mga kasingko, separate na natin yung mga ano, taksay. At sa mga tanggalin na ano, iniwalay na natin. Ang nagadilim na naman yung habagatan ah. Oil pressure kasi. Sayang pa yun, hulog pa. Putian. <clears throat> 120 pa yun. Lagay mo na yun dyan. Buhay-buhay na buhay yung mga isda oh. Nagatulog pa. Sige. Mga puro taksay. Yung mga ganitong isda kahapon mga kasingko, salmonite. Wala nang nagbili kahapon. Pinalako natin, binalik ng naglako kasi wala raw magbili. Pinamigay na lang natin. <clears throat> Pumalya.
Pulupot na raw, pulupot na. Liwit. May malaki na naman tayong liwit. Espada. Kahapon, 8 piraso yung huli natin. Problema, binarat lang ng pinagdala natin bayi. Kinuha lang ng 80 yung kilo. Dinala natin doon, sabi 150, pala 80 lang. Ayun. Pakuan lang yung bangga ng isda, oh. Pero malaki. Malaki na yung mata kasi ng lambat natin. Yan, matansin ko. Bali, apat na daliri yung pasok nito sa mata. Kuan lang yung bangga ng isda, mga kasingko. Dating-dating lang. Ito, na salmonite, oh. Tanghali naman tayo ito magtanggal. Ito yung mapuruan natin, oh. Hindi man naghintay sila Miriam kahapon. Nainip na siguro. Kasi pa rin, madalang lang. Kasi marami nang sira yung lambat natin. Yung isda natin, oh. Taas na ng tambak. Dito pa sa kabila, oh. Yan. Kita ano, walang pang palya yung bangga na isda, diretso. Dito tayo nag-arya sa laot. Taas na yung araw. Medyo masilaw na. Dalang na yung bangga ng isda.
Diretso lang yan. Akin na yan. Haba pa yan eh. Bugso-bugso lang yung bangka. Yan mga kasingko, 150 ang kilo nito. Yan, kaya ito yung tinatarget talaga natin. So ilang araw na ganito yung huli natin. Yan talaga yung tinatarget natin. Problema, may low pressure na naman. Lakas na bagat, di na ito mabalikan. Tanghali na, buhay pa isda oh. Yan, nagagalaw pa, nagatunog-tunog pa. Yan. Taksay, taksay. Yan. Sayang kung puro bago yung dala. Ang gawain lambat. Yan, lalaki.
Oh, sige, kasi ngayon, kasakapo. Ganda ng bangka ngayon.
Hindi nagsunod sila Paske.
Takot ka. Takot low pressure.
Wala pang nagadilim sa bagatan. Yan ngayon oh. Sabi bukas. Pagkalmada kaya pa yan.
Okay lang patay.
Hindi na nagpakita yung tulingan. Kaya mga kasingko, tatlong panyo pa yung hilain natin. Oh, pinagdudurog-durog na yung isda natin ang pawikan siguro yung bumanat dyan.
Ito lang
Oh, durog-durog na yung kalaso. Oh. Kilawin. Taksay. Kahapon, tatlong panyo natin, bakante na. Sana magtuloy-tuloy. Dami talagang kalaso. Kuti-kuti. Ito, masipag ka lang ito magdaing. Mabigat ito sa timbang. So, akuha ng panahon. Hindi natin makakuha ng panahon. May pressure na naman. Ayan, luikit na ang butiki. Balot na sa lambat. Oh. Kinumot niya na lahat yung lambat. Oh. Wala yung butiki. Oh, isang planggana na siguro yung huli natin kalaso na ito. Oh, tambak na. Ayan, madalang na yung bangka ng taksay. Magpa isa-isa na lang.
Ayan, okay na rin huli natin. Ang dami na rin. Taksay nyo, kung ano yung taksay natin. 15 kilos. Ayan, dahil pa natin salmonite. Ayan, ito yung marami natin. Ito. Tingnan mo, kaliit-liit niya oh. Huli niya sa malaki. Kasi ito nakanganga pag ano, nagalangoy. Nakabuka yung bunganga, nakaganyan. Oh. Kakain kasi ito ng latak.